Kung mapapansin po ninyo, iba't ibang mukha ang nagjo-join sa mga protest o kilos protesta para sa pagsuporta sa ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito po ay sa kadahilanang napakarami pong Pilipino dito sa buong Europa. At ang mga nag-join sa araw pong ito ay nagmula pa sa iba't ibang lugar sa Europa. Hindi lang po sa Europa, meron din po nanggaling sa United States, sa Dubai, at iba't ibang bansa na hindi pa natin nakunan ng video. Sa kilos protestang ito ay makikita ninyo ang iba't ibang bandila kagaya ng Spain, ng Germany, ng Belgium, ng Finland, ng Sweden, ng Denmark, Norway. Meron din po mga nagdating na galing sa Dubai, United States, Belgium, sa France, sa UK po, dalawang bus sila at magdamag po sila nagbiyahe, makarating lamang at makapagbigay lamang ng suporta sa ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung itatanong po ninyo kung magkano ba ay nagagastos nilang pamasahe, balikan, ay huwag na natin pag-usapan. Ito po ay taos-pusong ginagawa ng ating mga kababayan para lamang sa patunayan na mahal na mahal natin ang ating dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang taos-pusong nagserbisyo para sa ating mga Pilipino. At siya lamang po ang tanging Pilipino na kung saan ay hindi niya pinapansin ang kanyang kalusugan o baliwala man kahit anong mangyari sa kanyang kalusugan, basta ang mahalaga makapag-serve lamang siya sa ating bayan. At siya po lamang ang tanging pangulo na kung saan ang mga mamamayan ay taus-pusong ipinaglalaban ang kanyang kalayaan laban dito sa pang-abuso, sa pagkidnap ng mga may kapangyarihan sa Pilipinas. Totoo po, ang ating dating Pangulo ay kinidnap at dinala dito sa the Netherlands sa ICC, na ang European ay champion sa human rights, pero ang kanilang mata ay ipinikit nila at tila nga ba ang timbangan ng katarungan ay hindi pantay at tumagilid na.
Ano po bansa kayo, ate? Wow!
Kaya hindi natin masisisi kung bakit ang Hungary ay nag-withdraw rin sa membership ng ICC. At maaaring marami pang bansa ang mag-withdraw bilang miyembro ng ICC.
Kaya po napakahalaga sa panahon ngayon yung mga ganitong vlogging o yung mga video ng ating mga kababayan upang yung mga mainstream media ay hindi na makapagsinungaling at maituwid ang kanilang mga ipinakikita o inilalabas na balita o impormasyon sa publiko.
Saan po kayo, ma'am? Pero dito po. Emmeloord, Netherlands. Netherlands, Netherlands. Yes. Nanalo siya. Victory. <laughs>
Sa pamamagitan po ng ganitong klaseng video ay naipakikita natin sa mga mamamayang Pilipino ang katotohanan at tunay na nangyayari dito sa The Hague, the Netherlands.
Kakatuwa. Eric. Eric. Yun, nilagyan na. Thank you. Ito Spain.
Also,
Opo, Eric Ibanez.
Eric Ibanez.
Ayan.
Sweden.
Sweden. Wow. Amazing. Sweden. Oo. <laughs> Kumusta? <laughs> Oo. <laughs> Sweden. Ayan, oh. Tinaas nila yung flag nila, Sweden. Ayan. Ayan, Norway, pinagsama. Norway, magandang bansa yan, Norway.
Maraming oil yan.
<laughs> Yeah, oh.
Yeah.
Mayaman sa langis yan. Yeah.
Sila lang mayaman. <laughs> Ang mga langis, ang mga mayaman.
<laughs> Saan kayo sa Norway?
<laughs> Sa Trondheim.
Oo, Trondheim. Oo.
Yeah, kayo kuya, saan kayo?
Nakarating dito ako, pero nakarating ako sa ano, sa South.
Okay.
Oo.
Bergen or Stavanger or yeah, okay.
Yan.
Yeah. Seaman po kayo?
Hindi, ang uncle ko doon nakatira. Oo.
Ah, okay. Yeah.
Bago siya mamatay. Oo. <laughs> Ganda ng Norway. Yung mga bundok, yung mga ano.
Thank you, kuya.
Oo. Matagal na kayo sa Norway.
Yeah, ako ano, mag-27 na po.
Oh, 27. Sanay ka na sa lamig.
Sanay na rin. <laughs>
<laughs> Matindi ang winter doon eh. <laughs>
Okay lang, basta may damit.
Ito po yung mga taga-UK, oh. Mga UK. Ayan. Mga taga-UK po sila. Galing silang UK. Nandun yung mga pulis. Sasamahan nila tayo. Ayan, oh. Meron pang mga nakakabayo. Pulis na nakakabayo. Ayan. Sama-sama.
Meron din tayong mga Dutch.
It is big than me, but it's
Yung mga mag-aano sa atin, magga-guide, yung mga pulis.
Kilala mo yon yung kitchen?
Ayan, Netherlands. Hi. I'm fine, thank you. How are you?
I like this. This is really nice.
Yeah, me too. Yeah.
Well done.
Yes.
I'm glad I came.
So are you coming this coming 24 or 31st?
Yes.
Yeah, I always
I think I've been here 6 times so far.
I'm always watching your vlog.
That's very kind of you.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah. May mga pulis na sasama sa atin. Yan, may mga sasakyan ng pulis, may mga nakabike. Nagpila na mga Miss Universe para kay Pangulong Duterte. <laughs> Ayan. Hello. Dito kayo sa Netherlands, di ba? Oo, Netherlands.
Kayo po.
Dito sa Hoofddorp. Mga muse ng Netherlands sila.
Kayo.
Hoofddorp.
Ako, kami Amsterdam.
Oh, Amsterdam, malapit lang.